Dahil sa wala tayong trabaho ngayon, nandito na naman tayo sa palengke para humingi ng <laughs> para mag-ano na extra income.
Matamis yan, oh.
Oh, ito ang aking kapit pwesto.
Pag kinulang ka, ito
<laughs> Sigaw ka na, sigaw ka na.
hindi mo nasa loob, sayang, oh.
Sigaw ka na, sigaw ka na. 30 lang kalahati, 30 lang kalahati. Lapit na kaya.
30 lang kalahati, oh. 30, 30, 30.
Oh, ayan oh, ang aking kapit
30 lang kalahati nyo to. Oh, tikman mo ba uli, oh, tikman mo ba?
pwesto, nagsisigaw na. Ate, pili na te. Ayan si ate magpapabalot na naman. 120 lang yan ate. 100 na lang. O, sige na, kuha ka na te. Kunin ko na. Dalawang piraso na lang yan. Kanina pa yan, ubos na ang isang dosena. Yan na lang natira.
Kasya kaya sa akin to?
Yes. So, isukat mo te, isukat mo.
Uy, matamis yan, 30 kalahati.
Ipasok mo sa katawan mo te, para ma-sure mo na ano. Hindi kasya? Ah, siguro hindi kasi ang short daw. O, ito ang aking mga kasama dito sa palengke. Yan. Ito lang to sa Blumentritt, mga kababayan ko. Ayan. Habang walang customer si kuya, nagbabasa ng dyaryo. Yan ang kanyang paninda, oh. Tahong, 40 ang one half. <laughs> O, sigaw ka na, sigaw ka na. Sigaw ulit, ah, sigaw.
30 kalahati, te, 30 kalahati.
O, 30 kalahati daw, kaya 30 kalahati.
30 kalahati, 60 kilo, te, 60.
Lapit na, lapit na kayo. Samantalahin nyo na habang maano, habang mura pa, lapit na mga
30 lang kalahati nito, te, ha? 30 lang yan, te, 30. Matamis yan, te, matamis. Laguna.
tamis yan. Libre tikim, libre ano, Laguna daw, Laguna, sige.
Laguna yan.
Sa Laguna galing.
30 lang kalahati.
Ito ating mga damit, mga kababayan, magaganda pang Pasko na po ng mga ating mga chikiting. Ayan. Pili na kayo, pili na, pili na. Lapit na mga kababayan ko at mamili na, mamili na ng ating mga paninda. Yan. Ang ating munting hanap buhay, mga kababayan.
May huli na mamaya, may huli na.
Oh, habang wala pang huli, mamili na, mamili na, lapit na, lapit.
Habang wala pang huli, bumili na kayo.
Lapit na mga kababayan, matatamis ang kanyang lansones. Dito lang to sa palengke ng Blumentritt. Pag wala akong
Ate, kumuha na kayo, 30 na lang kalahati.
lakad, dito ako nagtitinda ng aking paninda para extra income din po.
Uy, 30 na lang kalahati mo, 30 te.
Ayan. So maraming salamat sa panonood, mga kabayan.
Sige, tumikim ka. Matamis yan.
Libre tikim, patikim. Patikim ng lansones.
Pag yan maasim, sige.